O ayan guys, good afternoon sa ating lahat. Kita nyo yan? Dapit hapon dito sa Aurora. Ayan o. Kinuhanan ko pala ng caption 5 times para lumapit. Ayan. Yan ang sinyalis ng tag-araw dito guys. Walang kaulap-ulap. <clears throat> Dito ng banda mayroong konti oh. Ayan oh. Kaya ang init dito sa Aurora. Grabe. Buti na lang may kalapaw kami dito na pinagsisilungan namin pag yung ganyan na mainit na. Ayan oh. Yan, nakikita nyo na yan guys. Dipaculao National High School yan. Oh. Ang lapit lang dito yan. Sa Salay. Yan, kuha tayo ng caption. Yan ang sinasabi nilang susundalaga. Yan. Pag ganyan na malinis yan guys, sinyalis na walang ulan. Pero pag nakuberan yan, asahan mo na, panay-panay ang ulan. Ayan oh, kita nyo. Oh. Oh, ayan guys. Makita nyo. Ganda ng view dito. Patakip silim na dito sa Aurora. Kahit dyan sa inyo sigurado dahil tiga Pilipinas din kayo, kung nanonood kayo ng tiga Pilipinas. Makita nyo. Ayan. Diyan ang lubugan ng araw guys.
Kita nyo yan, oh. Green na green. Pag nakikita ko yan guys, alam nyo, nagbabalik sa isipan ko yung Green Revolution noon na project ni Imelda Marcos, asawa ni dating Ferdinand Marcos Sr. May gagamba. <laughs> Tanggalin muna natin yan. Pasensya muna sila. Ayan, oh. Ayan. Pinasilip ko lang sa inyo guys ang dapit hapon dito. Walang kaulan-ulan. Salamat, magandang hapon sa ating lahat. Shout out Pilipinas, buong mundo. Ayan. Para sa inyong kaalaman, pag ganitong mga buwan guys dito, ang sarap bumiyahe kahit mainit. Kasi babagtasin mo yan guys, yung nakikita mo na yan. Yan ang daan ng nag-uugnay ng ano, San Luis to Juturin via Dingalan. Ayan. Mayroon na dyan guys. Kaya lang hindi pa gaanong na-develop kasi motor pa lang ang pwedeng dumaan dyan. Soon na lang may biyahe na dyan. Ayan, salamat. Pa-subscribe. Pakipindot ang notification bell. Paki-share na lang para updated kayo sa mga marami ko pang videos na ilalabas para sa inyo. Update, ganun. Mga kapupulutan ng aral, may konting katatawanan, may wow mali minsan. Medyo malabo kasi ang video, kaya ganun. Ayan, pero sana pagpasensyahan na ninyo ang iyong lingkod, Manong Lakay. Salamat. Magandang hapon. Bye-bye.